Hello, hello mga kababayan, mga kaagapay, no? Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga kababayan nating kumbaga naliligaw yata ng landas. Kasi meron kasing video o may napanood akong video na istorya ng isang OFW na umuwi sa Pilipinas ng walang-wala. Although pinauwi ng kanyang pamilya kasi nalaman ng pamilya na hindi na maganda yung nangyayari sa kanya o ginagawa niya sa abroad. So, yung ang isang OFW na ito ay nalulong sa bisyo, sigarilyo, alak, at sugal. Yung tipong habang nagiinom, naninigarilyo, kasabay pa ng pagsusugal. So nalulong siya sa ganun. So sadly, no, hindi niya namamalayan na tapos na pala yung kanyang kontrata at hindi rin niya namamalayan na wala pala siyang ipon. So, nabigyan naman siya ng pagkakataon na mag-extend ng kanyang kumpanya. Pero yun, tuloy pa rin sa kanyang maling gawain. So hanggang sa nalaman ng kanyang pamilya na yun nga ang ginagawa niya sa abroad. Although nasusuportahan naman niya yung kanyang pamilya na papadalhan niya ng pangangailangan nila, pero yung bang ipon niya sana para sa future ng kanyang pamilya at may mga anak din siya na maliliit, pero siyempre paghandaan ba di yung pag-aaral ng mga anak, di ba? Dapat yun ay pinag-iipunan din. Pero hindi niya na naisip yun. Masyado niyang in-enjoy yung kanyang buhay at malaking sweldo, pero yun nga, wala siyang naipon dahil sa kanyang mga bisyo. So nakakalungkot lang mga kaagapay na OFW, no, na ganong pangyayari. So sana ay maging wise po tayo sa pag-spend ng ating kinikita, no? Kasi yung bisyo wala naman talagang naidulot na maganda yan eh. Wasting time, wasting money. Yun. Wala talaga. Kaya payo ko lang, no, hindi naman ako expert, sino ba naman ako, di ba? Pero payo ko lang din sa ating mga kababayan, no, maging wise po tayo sa pag-spend ng pera natin, no. Yung bisyo, iwasan na yan. Lalo-lalo na yung sugal. Siyempre, sa sugal walang kasiguraduhan yan eh. Di ba? Pumusta ka, talo, siyempre, tataya ka ulit.
para sa chance na manalo. Di ba? Pero ang masama pa, yung nakakapangutang ka pa ng pera para may pansugal ka. Yung tipong wala pang sweldo pero naipangutang mo na yung sweldo mo. Yun ay hindi magandang gawain, no? Ang pag-abroad kasi mga kagapay, no, ay napakalaking sakripisyo. Yan, isang desisyon yan na mahirap pagdesisyonan. Kumbaga, kasi siyempre may mga maiwan tayong pamilya, malalayo tayo sa ating pamilya. So para sa akin, kapag nag-abroad ka, dapat sulitin mo. 2 taon man yan, 3 taon man yan, 5 taon man ang kontrata mo, sulitin mo. Kasi hindi habang buhay nandito tayo sa abroad na kumikita ng malaki. Dito sa abroad, kumikita tayo ng malaki. Pag uwi natin sa Pilipinas, pwedeng makahanap tayo ng trabaho, pero siyempre, mas maliit kumpara din sa kinikita natin dito sa abroad. So sana, ang masasabi ko lang ay ayun, iwasan po natin yung mga bagay na ikakasisira ng ating pamilya at ang ating mga kinabukasan, no, mga kagapay. So maraming salamat, no, at sana ay may napulot tayong aral, nagsilbing aral sa ating napagkwentuhan ngayon. At maraming maraming salamat po sa inyo. At ako ay naglalambing po na sana po ay suportahan nyo ang aking munting channel. Ang ating pinag-usapan po dito ay tungkol sa mga bagay-bagay na kaya kapupulutan natin ng aral, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan, mga kaagapay na OFW. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at bye-bye po. God bless po sa lahat. Bye-bye.